umagaw sa atin lahat. Nandito tayo ngayon sa Bacor Coliseum para sa proyekto ng Tau P. Bacor City Council. Tara, pasukin natin ano meron dito. Pwede na mag-records mga oh. Sana all. nakakalimutan ng na mga aral at payong ay tinuro ng ako pag naama Mga layunin na nakakabuti sa bawat kapwa tao sa puso namin na uuna Respeto at pagmamahal meron pagkakaisa Sa mahigpit na pagkamayari ba tao gawa Di Saluto saludo sa panibagong taon Tinatawagan ang mga magigiting na leyon Nadadapa ka man ngayon pareta, Na sa tagumpay pa rin tayo paroon Sa atin Ang puso na hindi